Ito mismo kayo, oh. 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 May pumamanaw na, huminto na eh. Di ko alam kung saan galing. Basta huminto na siya, bumaba bigla yung motor. Eh, no. Eh. Bakit, bakit? Shh. Oh, na. Jobet, si Apong uh, rescue dito. Sabog naman sana, sabi ni Girl Katok daw ito eh. Bakit? Ano kaya masini ba dyan? Sa loob, eh. Ano nangyari kasi para kami nahulog, eh. Tapos biglang hindi na kami tumakbo. Okay lang. Tapos namatay na yung makina. At uh, di ba pa jack na? Di ba, di ba makina? Look.